Hello at magandang araw po sa lahat. Ang gagawin natin ngayon, magre-react tayo sa apat na trailer ng pagsasadula o pagsasapelikula nila ng isa sa mga sikat na akda ni Francisco Balagtas, which is Florante at Laura. So ngayon, kung natatandaan niyo po yung isa sa mga dati ko pong na- na-reactan dati, dati, um, up, uh, one, two, three, parang tatlo yata yung short film na na na-reactan natin from the trailer down to its film o movie. Ngayon naman, yung trailer mismo ng apat na renditions ng Florante at Laura ang ating uh, i-examine. So, sa ngayon, let's do this. Okay, at this point, magre-react na tayo ngayon. So, apat na trailer, pero isa lamang yung pinagbatayan o pinagbasehan nila. Florante at Laura. So, at this point, well, then, simulan na po natin ang pagre-react. So, unahin natin yung trailer ng first section, which is Archimedes, or Ar- Archimedes, so to speak. Ito po yung rendition po nila o trailer nila para sa pelikulang to. So, stay tuned. Panoorin natin. Okay. Pag-ibig. Hmm. Ba? Paghihirap. Cut it out. Alam nyo, guys, um, un, ang un, ka, kanina lamang napanood yung apat na, ano, apat na trailer. Napapaisip nga ako eh, mukhang pwede na silang gumawa ng pelikula talaga. Well then, um, hanggat yun lang, hanggat hindi ko pa nakikita yung buong pelikula, uh, di ko pa masabi-sabi as of now. Pero sige, tignan natin. Pagsubok, uh, balikan natin yun. Ito. Ha? Taksil si... Tama ba narinig ko? Pero siguro, yung buong pelikula doon na lamang malalaman. O ito, pagsubok.
Daming pwedeng umagaw sa aking kasintahan, ang ama ko pa.
Kataksilan.
Halika rito!
Aba! Pa, paghanap ng karunungan. Guys, siguro sa eksena tungkol kay Antenor na teacher ni Florante, Adolfo at Menandro. Digmaan. Aba.
Okay. Ba, hindi ko alam, bakit natutuwa sila? Yung tipong may labanan, mayroon pang nakangiti. <laughs> No. Mm-hmm. Pero, I think a minor, minor lang, minor changes or minor lamang na inconsistency. Pero sige, pagbigyan natin. Natumba. Mm-hmm. Okay, so ayun, abangan. First trailer. Hmm. Agad-agad may ina-expect na tayo dito. Okay? Ngayon, let's go to the second one, which is, ito po, yung isang section may dalawang grupo. So, group one muna. So, may scroll na nakabukas dyan. So, tuloy natin. Aba! Pagsubok. Alright, sige. Aba! Ito na. Magpapaki- I don't know kung sinong gumanap to bilang Florante, pero tingnan natin.
Bakit?
Isa pa, isa pa.
Oh, Panginoon ko! Bakit? Bakit mo hinayaang mangyari sa akin to?
Ang kulang na lang, parang naiano ko yung naala, yung may naalala ko sa sa isang discussions concerning apologetics about if God, why evil. Naalala ko tuloy yung uh, ilang beses ko na itong na-preach before sa isa, dalawa, tatlong churches before. Yung dalawa when I was a former pastor at yung isa nung naging uh, youth teacher ako doon sa isa pang church. But anyway, hindi ko i-discuss yung topic na yan dito kasi ang ang ating ang ating uh, entry ngayon ay may kinalaman sa four trailers. Pero dito pwede mo na ma-highlight din yung ganyang question eh, right? At kung nabasa niyo po yung Florante at Laura, ganito po yung kwan, yung sequence. Nagsimula ito nung si Florante ay nakatali sa punong higera, siya lang mag-isa, akala niya wala na. Inakala niya na si Laura ay nagtaksil sa kanya. Maya't maya, may isang Moro na ang pangalan ay Aladdin, niligtas niya itong si Florante. Eh malapit na siyang, kumbaga, sakmalin ng mga leon, so to speak. Then ayun, nag-storytelling si Florante, mula siya sa doon sa kaharian ng Albania, meron siyang minamahal ng pangalan ni Laura, nagtaksil si Adolfo, naging kawawa, ah, excuse me, <clears throat> naging kawawa ang, ang kaharian ng Albania. At syempre, nagtungo naman dito si Aladdin, nagkwento siya na meron siyang kasintahan, ang pangalan ay Flerida, pero inagaw ito ng mismong kanyang sariling tatay ng pangalan ay Sultan Ali Adab. And then, yon nagkaroon ng lakad-lakad so to speak. Pambihira, spoilers <laughs> yata ang aking nasabi. Pero maybe if the Lord wills naman, kapag ka andyan na yung pelikula, ipapanood naman sa inyo yung apat na rendition ng Florante at Laura.
I mean, wow. Alam nyo, in my almost six years of, of, of teaching, especially Filipino seven and eight, doon mo makikita kung paano nagkaroon ng development when it comes on delivering their, ano yun, delivering their style of making Florante at Laura alive. So, kudos sa apat na, na grupong ito, yung tatlong section, tapos yung isa pang section na may dalawang grupo. Well, sige, let's continue. Kataksilan. Digmaan. O ito, medyo maba- mabagal yung pace pero okay lang. Yung kataksilan, there is maybe um, hindi pa ako <laughs> hindi ko pa kaya magsalita dito as of now. Well then, kasi nagkwento rin dito sina Ala, uh, Flerida at Laura rin eh. Kung paano nag-cross ng landas itong dalawang babae. Itong si Laura, so to speak, o spoilers na ito, syempre alam na ito ng mga nagbasa nito, na si Laura ay, ay talagang gamuntik ng uh, gawan ni Adolfo ng ka, isang kalokohan nung iniligtas siya ni iniligtas si uh, si Laura, I mean, nung iniligtas ni Flerida itong si Laura. But anyway, malalaman niyo na lang kung ano ibig ko sabihin. So, pag-ibig, okay. Mukhang maganda rin yung sa group one ng isang pang section. Talagang mayroon siyang ano, uh, pacing din. Okay? Ngayon, let's go to the part uh, part two. Group two dun sa isa pang section. So, let's do this. Hmm, nasaan na? Ah, ito. Okay, may one minute and seventeen seconds. Sabagay, trailer naman yan. Iba yung teaser, iba yung trailer. Ang teaser abot lamang ng mga ilang segundo lang. Let's say, twenty to ten, twenty, thirty seconds. Okay? So, panoorin natin. I think sana, ito, ito, ito guys. <laughs> Sana hindi ako makopyright dito, no? Pero kung may kwanda music na ma-insert, ah, wala tayong magagawa na eh. Pero sige, pakinggan natin. Aba! Mhm. Kalain mo? <laughs>
Pero paano mawala lahat dahil lang sa kataksilan?
Oh! Kataksilan talaga, ha?
Paalam.
Oh, time out, time out. Alam nyo, aba, first time ko yatang maano to. Tingnan nyo, ay, tingnan nyo, uh, parang slow-mo, tapos yung, yung natural na voice biglang naging mababa. Pakinggan nyo po mabuti, pakinggan nyo po mabuti.
Okay.
Paalam.
Oba! Na-develop din ah. Yung... Yung...
Florante, bakit mo ako ini... Nasaan na ang iyong mga...
Um, ayan, nasasabi ko copyright eh. <laughs> Pero, pagtisa na lang. Hindi naman ito for ano, kumbaga, reacting naman tong video na to. So, sige.
Bakit mo ako hinayaan pagtaksilan ni Adolfo?
Oh my gosh! <laughs> Sorry, enough ko na itong ano eh. Oh, so, ayan oh, may ba, ah, ba, meron siyang, anong tawag dito? Yung, di ba, parang rewind, so to speak eh. Rewind. Okay. Aba, bulaklak. May, aba. I don't think yung gumanap dito bilang officiating minister sa kasal ni na Florante at Laura. <laughs> Alright. Pero may, I have a short comment here. Bakit kaya meron bote? Bakit may tsinelas? Sa bagay, trailer naman, sige. Pa, um, isa't aside na lang natin. Okay. So, ayan. Dumating na. Ang tanong, sino bang gumanap bilang Laura? Okay. So, syempre, cut na yan. Okay. So, then, ano po ang masasabi ko sa tat-, ikatlong trailer? Meron siyang parang mala-rewind ang dating with matching, ano ba? Um, di ko alam. Basta meron siyang ano eh, uh, parang ano eh, na, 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 na nostalgic lang ako ng konti eh. Ngayon, abangan natin, ngayon, ang abangan naman natin yung last na trailer. Okay. So, ito. Kudos pala ito dito sa gumawa naman din ng trailer na to. So, panoorin natin. Ba! Ang bilis namang edit, edit yan ah. Yung tidididididididid. Aba! Tingnan natin. Ayos! What? Teka, tingnan natin. Tingnan natin to. Eksena, parang nagmi-meeting yata. May meeting na naganap. I think yung may coronas, siya yung Haring Linceo ba yan? O uh, Duque Briseo? Yung babae dyan si Prin- Princess Floresca. And yung ito, ito, itong side na to ay si Florante. Yung ganyan. Tapos, Um, guys, explain to me what happened to this woman here. Abangan natin doon mismo sa kabuuan ng pelikula. Ito, I think, ito yung eksena yung about Adolfo, ay Adolfo, I mean, Aladdin and Florante. Alam nyo, masasabi ko, para ako nanonood, ito sa, sa kabuuan ng apat na trailers, talagang para akong nakapanood ng trailer ng isang pelikula talaga. I mean, alam niyo yung point na parang nanood ka ng trailer ng, for example, Gomburza, o kaya Goyo, o kaya General Luna. Aba, makikita mo rin yung kwan eh, yung ano eh, yung visual effects niyan, special effects niyan. And take note, <laughs> nasa junior high pa itong mga to. Eh sabi ko sa mga to, I'm proud of these people. I'm proud of these young people talaga. If you still remember yung ano, yung yung Florante at Laura na version ng dat ng, ng dati kong mga mag-aaral last year. Sabi ko noon, itong ginawa nila noon, ang galing. Talagang ginawa nila, alam ko may higit pa dyan. Aba, nangilabot talaga yung mga, nangilabot talaga ako. Yung apat na grupo, hindi ko in-expect. Grabe. <laughs> Hinigitan nila kumbaga yung expectation ko. Magkagayon pa man, trailer pa lang yan, wala pa yung mismong pelikula. So, abangan nyo na to. Kalain mo talagang akala mo parang totoong may nangyaring war eh. No? Tingnan nyo kasi. Ay, bakit biglang nag... Teka, teka, teka. Saan na ako napunta? Ay, ito ha. Sorry. Ayan, itong side na to. Ito, akala mo, para, para talaga siyang sinuntok. Oh? Akala mo totoo talaga suntok? <laughs> Talaga makikita mo yung anong tawag dito, yung pa-, paano nag-work yung visual effects talaga. Paano pa kaya kung i-upgrade yan talaga? Galing oh. Oh, may natanggalan pa ng corona. Okay. So, ayan yung ano, yung I think siya yung gaganap bilang Laura. Well then, maganda rin yung pacing. Aba.
Wow! Mukhang malaki po ang ating expectation dito. So, ayan. Na-review na po natin yung apat na trailer para sa kani-kanilang rendition ng Florante at Laura. At sa bagay, malaki rin ang expectation ko rin. Actually, nahigitan pa nga nila yon, so to speak. So, sige, stay tuned po sa pagre-review sa apat na pelikulang yan. Maybe next week, Lord willing, next week po natin i-feature. Isa-isa. Maybe daily or weekly. At kung sino man po yung mga kapanood nito, maybe, I think pinapanood ko na ito. Ay, ay, hindi, hindi, wait, hindi. Maybe one week or let's say one month, one month after this. Doon po natin i-reactan, okay? So, that's all for today. And all I can say is, all of them have done great and good job. Ah, great, mali. I mean, ang galing. That's all I can say. Ang galing. So, stay tuned po sa next reaction video. Stay tuned.